Tinolang manok muna para sa malamig na panahon. Ako po, sarap humigop ng sabaw neto. Ngayong araw nga guys, tara samahan niyo muna ako sa another day, another vlog for today's video. As usual guys, wag na kayo magtaka kasi magluluto na naman tayo. Eto lang yung ginagawa ko araw-araw pagka-uwi ng bahay galing trabaho. Yung mag-iisip kung ano na naman yung lulutuin. Ang hirap naman talagang mag-isip kapag ulam na yung pag-uusapan. Sa sobrang kakaisip ko nga minsan ay hindi ko na alam kung ano ba yung lulutuin ko. Minsan nga nag-iisip ako parang masarap kumain ng pansit or spaghetti. Ang problema nga lang minsan medyo maraming sahod kaya medyo napapagastos tayo. Yung gusto mong kumain pero ayaw mo namang gumastos. Ewan ko ba, puro pagkain na lang talaga yung nasa isip ko. Yung nasa ibang bansa ka na nagtatrabaho pero tinitipid mo pa rin yung sarili mo. Minsan nga parang ayaw ko na lang gumastos para hindi mabawasan yung pera ko. Kaya minsan tipid-tipid na lang talaga sa pagkain. Pero syempre may kasabihan nga tayo, food is life. Eh di kumain na lang tayo ng kumain, wag na tayong mag-ipon. O siya, medyo napahaba na nga rin pala yung kwentuhan natin. Kaya naman tara, samahan niyo muna ako para maumpisa na natin itong lutuin ang tinolang manok. Meron nga din pala tayong tanglad dito kaya ginamitan ko nga din pala ng kutsilyo para pitpitin. Medyo maduga nga rin pala itong papaya kaya wag na wag mong hahawakan. Syempre kapag hinawakan mo yan, didikit yan sa kamay mo. Medyo hinog na nga rin pala itong nabili kong papaya pero all goods pa yan. Balak ko sanang kunin itong hinog na papaya at isawsaw sa suka na may toyo. Kaso naisip ko mas masarap kapag maraming papaya. Dagdag katas at gatas din yan sa katawan natin. Kaya palagi tayong kumain ng papaya. Joke lang. Yung karne nga ng manok dito sa Saudi guys ay malinis na yan pero hinugasan ko lang ito ng mabuti. Pagkatapos ko nga rin pala mahugasan ay hiniwa ko na nga rin pala ito. Tapos hiniwa ko nga lang din pala ito sa saktong laki na gusto ko. Syempre para madami-dami. Akala mo naman marami ang kakain, ako lang din naman. Syempre para umabot pa ng pangdalawang araw yan. Para tipid-tipid sa ulam. Hinugasan ko nga din pala ulit pagkatapos kong gayatin. Syempre may dugo-dugo pa yan. Nagayat ko na din itong papaya kaya hugasan na din natin. Tapos ganun din, hugasan din natin itong dahon ng spinach. Wala tayong dahon ng malunggay kaya ayan ang ihahalo. Masarap din yan at malasa sa tinola. Pero sa mga hindi nakakaalam, huwag nyo nang pansinin yan. Nagsalang na nga rin pala tayo ng kaldero para dito na maggisa. At eto nga din pala lahat yung mga pang-aromatics natin. Meron tayo ditong sibuyas, bawang, luya at saka itong dahon ng tanglad. Syempre kasama ang tangkay niyan. Ginisa-gisa ko nga lang din pala hanggang sa lumabas yung aroma niya. Pagkatapos tinakpan ko nga lang din pala ng mga ilang minuto para kumatas pa talaga yung karne natin. Pagkalipas nga din pala ng mga ilang minuto, ilalagay ko na nga rin pala dito yung tanglad. Pwede na rin natin isunod dito yung siling green haba at saka nitong papaya.
Tapos tutubigan ko na nga rin pala ito ng isang drum na tubig, este yung sakto lang.
Ayan, lagyan natin ng chicken cubes para malasa. Syempre lagyan din natin ng asin at saka netong Ajinomoto. Nilagyan ko nga rin pala ng kunting patis yan guys. Hindi mo lang nakita kasi hindi ko na ipinakita sa video. Nakalimutan ko kasi. Joke lang. Pagkatapos ko nga rin palang magkalat ay nilinis ko nga din pala yung lababo. Napaka-aesthetic nga din pala itong lagayan ko ng pinggan dahil nakakarton pa. Wala kasi akong lagayan ng pinggan kaya ayan, dyan ko siya inilagay. Maganda naman tignan kaso wag mo lang papansinin dahil kumulo na nga din pala itong tinolang manok natin kaya isinunod ko na nga din pala itong dahon ng spinach. Hindi ko na nga rin pala ito isinalang ng matagal para hindi madurog yung dahon ng spinach.
Tinikman ko na nga din pala ito at saktong-sakto lang yung mga pampalasa na inilagay natin. Kumuha ka na nga rin pala ng pinggan dyan at sabayan mo ako dito. Paano ba yan guys? Hanggang dito na nga lang din pala ang mini vlog natin. Hanggang sa muli, thank you for watching. Bye bye!